Hello! Nasa Antipolo tayo ngayon. Ingat kayo, baka mamaya maklamp ang motor nyo.
Towing.
Dito tayo sa Antipolo Cathedral sa may simbahan. Pinark lang niya basta-basta dyan, no, sa gilid. Entrance to ng simbahan, yung paakyat. Ayan, huwag nyong ipapark kung saan saan yung motor nyo, baka maklamp. Mio, Yamaha Mio yung motor. Yung, yung clamp niya, clamp ng clamp siya ng sa sasakyan.
Pati motor na breaker.
Ayan, no. Kinlamp siya sa gulong. Ayan, makikita nyo, oh, wheel clamping implemented.
Grabe.
Fine, five thousand pesos. Kaya ingat kayo. Hindi biro ang limang libo. Sakit sa bulsa yon. one thousand dollars yon. five thousand yung fine, ang tubos. Ayun, iba, tuwan-tuwa pa, oh, naklamp yung motor. Eh, mga dumadaan, tinitignan nila yung motor. Ito yung simbahan. Diyan tayo sa simbahan. Antipolo Cathedral tayo. Nasa Antipolo Cathedral. Medyo mahirap ang parking kasi, kasi linggo ngayon. Ang sasakyan hindi makapasok. Walang parking. Ayan. Kaya wag nyo basta-basta ipapark yung motor nyo kung saan-saan. Baka magbayad kayo ng limang libo dyan.
Ano, naklamp?
Sa S N R.
Tara na.
Ini, tinitignan nila, oh.
Mami, tapos na ang ano? Simba?
Tuwa-tuwa sila, eh. Oh. Naklamp yung motor, eh.
Pagalitan nga kaya yun.
Tapos, tapos na magsimba, tuwan-tuwaan sila, naklamp yung motor.
Papagalitan. Si ate siguro walang pera. Mami.
At tapos na, tapos nagsimba yan, naklamp yung motor.
Mami, mami, pag meron mag-park dyan, pag walang pera, huli siya.
five thousand yan.
Oh, sige.
Doon tayo kanina. Gusto nila umikot.
Hola.
Sabi ko, hindi ang katulad sa riverbanks.
Ha? Paikot-ikot lang dun.
Yung ano nila, carousel. Yung ano, hindi siya kabayo. Mga animal siya, tapos na may bike.
Mm-mm.
Aandar siya.